Kaya pala walang lamig yung aircon natin. Sobrang dumi ng ito screen, oh, nilinis na natin. Ayan oh, nilinis na. So binaklas natin yan.
Yung pagkakala,
Ayan, sobrang dumi na pala. Kaya pala wala ng lamig. So itong isa, babaklasin din natin.
na namin yun.
Ayan oh. Babaklasin din natin yan guys. Sobrang dumi na pala. Alikabok na. Ito nga pala yung bagong unit ko ngayon guys. Babalik ako sa Volvo. Dahil yung dati kong unit, hindi ko kaya yung oras. Kaya ito muna yung regular ko ngayon. 197 ako ngayon guys. Volvo na tayo ulit. Dahil yung schedule nung dati kong bus, mahirap yung schedule, yung oras. Hindi natin kaya. So maglinis muna tayo. Baklasin muna natin yung ano guys, yung taas na yung kabila. Ay, nilinis na natin. Kaya pala ano, oh, mahina ang buga. Yung aircon natin sobrang dumi na pala. Sobrang dumi na pala ng ating screen. Bagong ano ko, lipat ako dito ngayon guys. Yan, sobrang dumi oh. Yan oh, dumi. So linisin natin kasi yan oh. Sobrang alikabok. Ah. Yung isa naman ito, baklasin din natin yan oh. Sobrang dumi oh. Kasi pag hindi mo linisin yan, yung hangin, mahihirapan paghigop ng yung aircon. So ikabit na natin to. Yan, ikabit na natin yan. So ayan guys oh. So punasan pa natin to. Ayan sa labas, sobrang dumi pa oh. Yan oh. So ang ginamit na pala natin dito na pang ano, pantanggal ito. Piso, ayan oh, piso. Ito, pampihit lang dito, ayan oh. Pipihitin natin dito. Piso pwede na. Ganun oh. Pipihitin lang to. Parang pinakalak. Kabit na natin guys. Punasan natin, tingnan mo dumi. Ayan oh. Dumi oh. Dumi oh. Punasan na natin. Yung kabila naman guys, tanggalin naman natin. Ito. Yun nga, gagamitan natin ng piso. Ayan oh. Pihitin na natin to oh. Ayan.
Yeah, may konting tubig ka bang ano dyan?
Ano?
Kahit may kirimi na lang.
So yun, tanggal na natin guys. Ito pa. Pihitin lang yan oh. So yun oh, grabe dumi oh. Oh. Grabe dumi. Diba? Papagpagan natin yan. Pagpagan natin ng dumi. So yun guys oh. Oh, paano makasingaw? Paano makahigop ng aircon ng hangin yan? Tingnan nyo, punong-puno ng dumi. Diba? So yun ang pagpagin natin ngayon. Diba? Sobrang dumi. Kaya ayan oh. Madumi yung taas. Diba? So tatanggalin natin ngayon yan. Papagpagan natin. So yun guys, nalinis na natin. Ayan oh, wala na. Wala na yung mga bara-bara dyan, yung mga parang sapot-sapot, wala na. So ibalik na natin ngayon doon. Ikabit na natin ulit guys. Yung ating pinaka-strainer to. So yun guys, naibalik na natin. Ang pagbalik naman ito guys, walang problema kahit i-diin mo lang siya ng ganon. Yan o. Tulak lang natin. Tulak lang natin yan. Tigas lang. Bila. So yun guys, ayan, medyo maluwag-luwag na yung hinga ng aircon natin. Kaya medyo malamig na guys. So ito yung unit natin guys. Yan. Ito na yung unit natin ngayon kasi yung high gear na dati nating unit, iniwan muna natin at mas masyadong ano ang schedule ng ano nun, yung oras, hindi natin kaya. So yun guys, maraming salamat. Paki-subscribe na lang at pa-share na lang ng ating video. Maraming maraming salamat guys. So yun mga kasamahan ko. Yan. Hanggang doon. So yun lang guys.